Ayan, tapos na kaming tumaya at nakapagbayad na. Ito na ang aming mahiwagang resibo. Magki-claim kami by Saturday. One week ang ano nito eh.
Opo.
Ang raffle.
Saan mo ano yung vlog mo, ate?
Ayan, may vlog tayo.
Saan mo sinisend?
Check mo sa aking YouTube channel.
May channel ka pa? Saan daw?
Yeah!
Tingin daw? Kasi magsa-subscribe ako.
Diyosa. Diyosa kagandahan. Char.
Diyosa lang?
<laughs>
Diyosa lang, ate?
Oo. Ayan, pauwi na kami. Pupunta kami ngayon sa kainan.
Dapat, si ano mo din sa TikTok.
Kakain kami, magpo-food trip kami ni Rose.
Sa TikTok at Facebook, ate ba, para
Magsasamji kami at magloloterya dahil deserve namin kumain dahil napagod kami ng bongga. Napagod kami kakatsaba ng <laughs> Walter Mart at Haji Mall.
Totoo kay. <laughs>
OMG. Sabi nga nila, okay lang mapagod kasi may worth. Kaysa mapagod ka kakahanap ng worth. Kaya super blessed pa rin po kami.
Tama. Kaya nga.
Ano masabi mo, Rose?
Oo, super blessed. Kahit pagod, may pera naman, may sahod naman.
Oo. Correct. Yes, very true.
Yes. Kaya I'm so blessed enough.
Yeah, tama yan.
Masarap magtrabaho sa abroad kasi worth it yung pagod mo.
Correct. Kahit na nakakapagod, malungkot, magluluto ka.
Nakakapagod. Masaya ako kasi kasama ko si Ate Diyosa.
Ay, ayun. Ayan, yan ang gusto ko sa'yo, Rose eh. Na happy lang tayo kahit pagod tayo.
Yeah.
Oh.
Gusto ko lang ngumiti pagkatapos magtrabaho.
Oh. Correct. Seryoso sa work, pero pag after, pag break time at uwi, masaya na.
Ayoko na oo. Iiwanan, pag uwian na, iiwanan ko yung stress ko sa ano, sa company.
Eh. Oo. Very true. Ayan, ayan ang way.
New me na paglabas.
Ayan ang aming way. Oh, may sinasabi ka pa, sabi mo na.
<laughs> Ano to TV?
<laughs> Ay, oo.
<laughs>
Oh, madaldal yung pala to. Ay, magpatalo. Ay, magpatalo sa akin.
<laughs>
<laughs> Dami din chit-chit. Oh, chika mo na lahat ng gusto mo sabihin.
Yeah. Ito po yung Asian food marto namin.
Oo, ayan. Ayan, diyan po kami namimili. Nag-grocery. At tapos ano pa?
Napagod na po.
<laughs> Naubusan siya.
<laughs> Nalobat na.
Autumn po ngayon, pero napakalamig. Hindi tuloy kami maka-aura.
Kahit may araw po, malamig.
Oo, correct. Malamig yung hangin.
Buti pa dito sa Korea yung mga matatanda, naglilinis, ang sisipag.
Oo. Ang sisipag. Ayan, oh. Bakit sa Pinas ba? <laughs> Hindi pa 50. Nakaabang na lang, <laughs> nag-aabang na lang ng padala.
Kaya nga. Oo, tama, sobra.
<laughs> Oo. Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye!
See you in the next episode.
<laughs> Series pala to eh.
<laughs>